Wala namang ganun sa Biblia na yung nakapag-masturbate ay wala nang kapatawaran. Huwag namang ganun. Wala tayong turong ganun, ano? Na kung mo nakapag-masturbate ang isang tao, wala nang kapatawaran. Walang ganun turo sa Biblia. Meron tinatawag ang mga tao na lesser evil. Ibig sabihin, masama pero hindi masyadong masama, lesser siya. Halimbawa, yung isang babae o lalaki na nagkahiwalay yung mag-asawa dahil yung mag-asawa eh, nag-asawa yung asawang lalaki nagtrabaho sa barko, nagtrabaho sa abroad, <clears throat> eh di hindi sila magkasama nung asawa. Eh, may nagtanong sa akin, Brother Eli, sabi niya, minsan dumadating yung panahon, hindi ko na ika mapigil yung sarili ko. Eh, masama ba ika yung nagawa ko na nag-masturbate ako? Sabi ko, conforme sa sitwasyon yan, <clears throat> hindi naman yan ano, dapat hatulan mo straight na gano'n na masama. Lalo na yung sinasabi mo ngayon, wala nang kapatawaran. Hindi kapatid, mali yan. Hindi totoong wala nang kapatawaran. Kasi ganito, meron akong mga kapatid sa iglesia tayo <clears throat> na hindi nagkakaanak, di ba? Ngayon, kung hindi nagkakaanak, pupunta sa doktor, magkukonsulta. Eh sabi ng doktor, gumawa ka tayo ng sperm count. Eh para magkaroon ng isang sperm count, yung kailangan ng doktor, abe, magma-masturbate yung lalaki. Eh kung walang kapatawaran yun, eh di kaawa-awa <laughs> naman yung nag-masturbate. Eh, kailangan ng sperm count. <clears throat> Para makuha yung sperm count, ang tawag doon sa ano, sperm count, eh, na magma-masturbate, obligadong mag-masturbate. Pag wala ng kapatawaran, ang lupit naman nun. <laughs> Hindi ganon. Gaya nga halimbawa nung mag-asawang nagkahiwalay, nakakadalawang taon na hindi nagkikita dahil may kontrata sa abroad. Kung halimbawa nagawa yun dahil hindi na makatiis yung nasa nung laman, para hatulan natin na wala ng patawad yun, lalabas yun, ano.
Malupit yon, hindi yon ang kalooban ng Diyos. Ang tao, meron tayong kahinaan, lahat ng tao. Santiago 1:14. Ano lang naman yan eh, mga ipokrito't ipokrita lang yun nagsasabi ko minsan na, oh, ang sama-sama nun. Tanungin mo nga yung mga pare, walang asawa yan eh. Eh, mas masama nga yung ginagawa ng ibang pare eh, na may medopilya eh. <clears throat> Na nagpepedopilya, pati mga bata, pinapatulan. Yun ang mas masama. No? Ano ginagawa ng mga pare na hindi nag-aasawa, mga obispo, mga kardinal, yung papa sa Roma, ano ginagawa nun? <laughs> Di ba? Santiago 1:14. Pakinggan mo, kapatid. Ah.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
Ang tao, merong masamang pita, merong nasa ng laman. Parang kasi tayo'y laman, ano, meron tayong nature. Ang nature natin parang nature din ng hayop. Magkapareho yung hayop at saka tao eh. Sa maraming mga areas of life, pareho lang ang tao sa hayop. Basahin natin ang Ecclesiastes 3:10 o 3:19.
Sapagkat ang nangyayari sa mga anak ng mga tao ay nangyayari sa mga hayop. Sa makatwid bagay, isang bagay ang nangyari sa kanila. Kung paanong namamatay ang hayop, gayon namamatay ang tao. Oo, silang lahat ay may isang hininga, at ang tao ay wala ng karangalang higit sa hayop, sapagkat lahat ay walang kabuluhan.
18 ngayon, kapatid na Daniel.
Sinabi ko sa puso ko, dahil sa mga anak ng mga tao, upang subukin sila ng Diyos at upang kanilang makita na sila'y mga hayop lamang.
Maraming aspeto ng buhay, kapatid, na para tayong hayop, meron tayong, ang tawag doon, naturalesa, karnal, ano? Yung ating carnal nature, parang hayop din. Yung hayop, nakakaramdam din yun ng ano eh, ng tawag doon, masamang pita ng laman, yung pita ng laman. Kaya nga ako naintindihan ko ito.
Alaga ako ng baboy. May alaga akong baboy na isa. Tawag nga namin Pinky. Pinapakain ko yon, nasa bahay ko, pumapasok sa bahay ko. Malinis kasi siya. <clears throat> Yung mga pinag-anuhan namin ng mga pinagbalatan namin ng mga gulay, kinakain niya. Kasi nagtitinda nga kami ng kakanin. Ngayon, may dumating na araw, ayaw siyang kumain. Ayaw siyang kumain, parang dumadaing siya. Eh mag-isa lang naman siya doon sa bahay namin, doon sa Betis, sa Pampanga. Ano kaya kako nangyari dito sa alaga ko? Ang taba-taba nga. Ano siya, marumi, malinis siya. Tapos kaya ang tawag namin Pinky, kulay pink siya. <clears throat> Maputi siya tapos pink. Eh hindi siya kumakain. Na ano ako, ano kaya nangyari? Baka ako may sakit. Pinatignan ko sa veterinaryo. <laughs> Ay, ayan pala ika, brother, eh, namamaga yung puwerta. Naglalandi ika yan. Ibig sabihin, nung naglalandi yung ano, dumating yung kanyang period na pwede na siyang manganak. Naglalandi ika yung baboy. Yun ang tawag sa Tagalog eh. Eh, hindi mo naman pwedeng sisihin yung baboy na bakit siya naglalandi. Eh, yun ang process ng ano eh. Para magparami ng baboy, para makain ng tao. Yun. Ganon din sa baka, sa manok. Merong mga dumadating na ganong mga tiyempo na merong nararamdaman ang tao na lust of the flesh. <clears throat> Sinasabi yun ni Santiago. Ito, alagad na ng Kristo ito, no? Bawat tao ang wika natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. For every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. <clears throat> Meron kang sarili mong nararamdamang pita ng laman o lust. Kuminsan, yun ang nag-uudyok para sa isang binata, sa isang dalaga, magkaroon ng ganoong action na magma-masturbate. Eh kung yun naman ay hindi mo sinasadya, gaya nung baboy, hindi naman niya sinasadya na makaramdam siya nung gano'n na naglalandi siya. <clears throat> Ibig mo bang sabihin, pagka nagawa yun ng isang tao, eh kondinado na, wala nang kaligtasan? Hindi ganun ang Diyos na nakikilala ko sa Biblia.
Ang Diyos, naiintindihan niya ang ating mga kahinaan. Kaya kung halimbawa nakakagawa tayo ng bagay dahil sa kahinaan ng laman, napapatawad naman ng Diyos yun eh. Huwag ka lang aabuso. Napapatawad ng Diyos yung kahinaan ng ating mga laman. Basahin natin yung Ebreo. Kapitulo 4 yun ang tanda ko eh, sa bandang huling bersikulo. <clears throat> Na meron ika tayong dakilang saserdote, o 4:15.
Sapagkat tayo'y walang isang dakilang saserdote na hindi maaaring mahabag sa ating kahinaan, kundi isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, gayunmay walang kasalanan.
Ayon. Meron ang ating Panginoon Kristo na dakilang saserdote natin, <clears throat> naramdaman din niya yan eh, yung mga nararamdaman natin. Pero siya ay, kaya siya marunong siyang maawa. Marunong siyang nauunawaan niya tayo. Maaari niya tayong mapatawad. Pag dumadating yung mga pagkakataon na hindi na matitiis ng laman ng tao. Kasi natural yan eh. Ang laman nagugutom. Kaya kakain ka pag nagugutom ka. Nauuhaw ang laman, iinom ka pag nauuhaw ka. Halimbawa, gusto mong ang mga bagay sa laman yan eh. Yung halimbawa, pagod ka, <coughs> pagpapahinga ka, dahil pagod ka eh. Inaantok yung laman mo, gustong matulog eh, matutulog ka, no? Yun dumadating yun, cycle yun eh. Dadating yung matutulog ka, aantukin ka, gugutumin ka, mauuhaw ka, mapapagod ka. Kasama sa cycle ng katawan, yung ovulation period ng babae. Nararamdaman ng babae yon na naghahanap siya nung gusto nung kanyang laman. Ganon din naman yung lalaki. Kaya nga ang sabi ni Pablo, kung hindi ka na makakapigil, mabuting mag-asawa kaysa masunog. Basahin natin ang 7:9 ng unang Korinto.
Ngunit kung sila'y hindi makapagpigil, ay magsipag-asawa, sapagkat magaling ang mag-asawa kaysa mangagningas ang pita.
Kumbaga, pag nag-asawa ka, hindi ka na matutukso kung kani-kanino pa. Meron kasi iba-iba ang ginagawa para makaraos, pupunta sa massage parlor, pupunta sa mga tawag doon, prostitution din, pupunta kung kani-kanino para makaraos, eh masama lalo yon. Kaya ang sabi ng salita ng Diyos, kung hindi mo na mapigil, mas mabuti yung mag-asawa.
Kasi magaling ang mag-asawa kaysa magningas ang pita. Kaya yung mga pare, nagtataka ako ba't bawal mag-asawa eh. <laughs> Mas magaling yung mag-asawa, sabi ng Diyos eh, kaysa mamedopilya ka eh. Kaysa yung mga madre ang buntisin mo, mas magaling mag-asawa ka na. Mga apostol nga, nag-asawa eh. Yung mga ibang apostol may asawa. Eh para ipagbawal mo pag-aasawa, eh merong cycle yan tao. Meron niyang nararamdaman sa laman. Eh, ewan ko kung naiintindihan ninyo. Ayoko kasi nung ako kagaya nung ibang pastor na parang mga ipokrito-ipokrita. <clears throat> Pag hindi mo matanggap yung nature, lalabas ipokrita ka, ipokrito ka. Ang masasabi ko sa iyo, kapatid na Philip, kung ang nagawa mo ay bunga lang nung talagang hindi mo na kasi natiis, hindi naman ibig sabihin wala ka ng patawad na mapapahama ka na, punta ka na sa impyerno. Hindi ganun. Nauunawaan ng Diyos ang ating pagkatao. Siya ang gumawa sa atin eh. Sa isang talata ng Awit 103, versikulo 14.
Sapagkat nalalaman niya ang ating anyo, kanyang inaalaala na tayo'y alabok.
Kaya nagpapatawad siya eh. Pagka yung dahil sa pagkaalabok natin, nakagawa tayo ng kasalanan, napapatawad niya yun kasi nalalaman niya eh. Umpisahan mo sa 12, kapatid na Daniel. Sa 11. Sa 11.
Sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandahang loob sa kanila na nangatatakot sa kanya. Kung gaano ang layo ng silanganan sa kalunuran, gayon inilayo niya ang mga pagsalangsang natin sa atin. Kung paanong ang ama ay naaawa sa kanyang mga anak, gayon naaawa ang Panginoon sa kanilang nangatatakot sa Kanya. Sapagkat nalalaman niya ang ating anyo, kanyang inaalaala na tayo'y alabok.
Kita mo, kapatid, nauunawaan ng Diyos yun para sabihin mo, hindi ka napapatawarin, mali yun. <clears throat> Naiintindihan tayo ng Diyos pagka meron tayong mga nagagawang mali dahil sa kahinaan ng ating laman, ano, napapatawad ng Diyos yun, kapatid.